Sa kabila naman ng kontrobersiya, tuloy-tuloy lang ang trabaho ng DOTR. Ngayong araw nga ay present ang ahensya sa pagsisimula ng pabahay projects na ipagkakaloob sa mga residenteng apektado ng PNR South Long Haul Project sa Southern Luzon. Si Kim Salinas nagbabalik para sa Balitang A2Z.
Pinangunahan mismo ni Transport Secretary Jaime Bautista at ibang kawani ng pamahalaan mula sa Human Settlements and Urban Development, National Housing Authority at lokal na pamahalaan ang groundbreaking ceremony ng pabahay para sa mga apektado ng gagawing PNR South Long Haul Project. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente na tinaguriang Home Along the Riles sa ilang bahagi ng Laguna at Quezon sa ipagkakaloob na permanenteng pabahay.
Abay, talagang maganda ho at kahit pa paano ay wala nga ho, ay di. Dahil nga sa project na ito ng NHA ay malaking biyaya para sa amin na magkaroon ng sariling tahanan.
Lalo na at sa loob ng 3 dekada, ngayon lamang anila sila magkakaroon ng sariling bahay na malayo pa sa disgrasya sa gilid ng riles.
Ang alam ko pa nga lang, sir, ay di 300 per month ang babayaran. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan mababayaran namin to dahil wala pa ho kaming, actually, wala pa ho kaming pag-uusap tungkol sa bagay na yan.
Tatawagin ang itatayong mga komunidad na Vista del Rio Residences, Sariaya Residences, Banahaw View Residences, Villa del Rancho Homes at St. Bart Southville Heights. Magkakaroon ng bawat bahay ng isang palapag na may 2 kwarto na mas maayos at maginhawang tutuluyan ng nasa 1,099 na benepisaryo dito sa San Pablo, Laguna.
Para po ma-implement namin tong project na to, ay kailangan naming i-relocate yung mga tinatawag nating informal settlers na maapektuhan ng construction ng ating railway system. No?
Sa Bagong Pilipinas po, isang flagship project ang pambansang pabahay para sa Pilipino. At ito po ang gagawin ng NHA at saka ng DOTR po ay part ng pabahay ng Presidente.
Sa ilalim ng PNR South Long Haul Project, isang bagong railways ang ilalatag kapalit ng lumang PNR South Main Line o mas kilala bilang Bicol Express. 5 bayan ng Quezon at Laguna ang apektado sa unang phase ng proyekto na magsisimula sa San Pablo, Laguna at sa lalawigan ng Quezon sa mga bayan ng Candelaria, Tiaong, Sariaya at Pagbilao. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.